Good morning, mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang lahat? Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong kapuluan. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ano mang oras kayong nanonood sa aking mga video, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at palaging ginagabayan ng ating Panginoong Maykapal. So, ayun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At sana samahan niyo ako sa maghapong ito sa panibagong kwento ng aming ginagawa dito na ayan, kung ilang araw na rin namin itong ginagawa, mga kabisay. At siguro ngayon ay makakapag-flooring na kami. At yun nga mga kabisay, sana sa hindi pa dyan nakakapag-like, paki-like naman, i-share, at sa bago pa lang sana i-subscribe nyo naman. At pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong i-upload. So, ang videos natin ngayon mga kabisay ay tungkol dito sa aming gagawin ngayon na pagpo-flooring. Pero lalagyan muna namin ng bakal mga kabisay at ayun ang aking kasama. Pinutol niya na yung mga gagamitin namin at magkakabit na lang kami. So ayun mga kabisay, abang-abang at sana mamaya ay naandyan pa rin kayo at mapanood nyo ang ating kwento dito sa araw na ito ngayon. So ayan, let's go mga kabisay, abang-abang. So yun nga mga kabisay, at tayo ay nakapagbakal na. Ayan, may mga bakal na yan. At hindi pa nga lang natatalian. Kami ay magmimerienda muna. At ayan ang aking kasama, oh, nagiintay dahil nagugutom na daw siya. Shout out Rex!
Shout out.
Good morning sa iyo dyan. At ito mga kabisay ay amin ang ipiprepare lahat ang aming mga bakal. At pag natapos naming mai-prepare, amin na itong bubuhusan. At sigurado, hindi rin naman namin ito matatapos ngayon mga kabisay dahil medyo may kalawakan. So siguro hanggang bukas pa kaming magbubuhos dito. Pero anumang oras kami makatapos bukas mga kabisay, basta tatapusin namin to. Hindi na namin to paabutan ng linggo. At ito ay meron pa kaming mga kaunting ipipreparasyon dito ng mga pwesto ng bakal. Pero siguro maya-maya na lang namin ilalagay dahil magbe-break time muna kami mga kabisay. Basta ipapakita ko na lang sa inyo kung ano ang mga tamang preparasyon ng gagawin namin. At sana naman ay naandyan kayo at sasamahan ako hanggang sa matapos ang videong ito. Alright mga kabisay, abang-abang at kami muna ay magbe-break time. At medyo nangangatal na rin ang aking katawan mga kabisay dahil medyo nagugutom na rin ako. Hindi lang yung aking kasama, pati ako. Alright!
Yan nga mga kabisay, nakatapos na kami na maglagay ng mga bakal. Pero meron pa kami ikakabit mga kabisay mamaya para sa mga pakainan. Lalagyan pa namin ng preparasyon ng bakal dyan. Punta dito. Meron pa rin dito. Tapos meron pa doon. Doon meron pa. Pero may iksi na lang yon. Tapos siguro mga 2:00 niyan, magbubuhos na kami. Pero makikita nyo naman yan mga kabisay at bibidyohan ko pa rin. Sa ngayon eh, manananghalian muna kami dahil medyo oras di peligro na. Ang kasama ko ay manananghalian na pero ako magsasaing pa mga kabisay. Ganyan talaga ang buhay pag tao ay nag-iisa. Sariling sikap. <laughs> So, yon mga kabisay. Maraming salamat sa inyong lahat dyan at sana samahan nyo pa rin ako mamaya sa pagbabalik namin. Alright! Yun na nga mga kabisay. Sa awa ng Diyos ay nakapagbuhos kami. At ayan, ang nabuhusan namin ay bali dalawang supot lang ang nabuhos namin mga kabisay dahil medyo hapon na kami nakatapos mag-arrange ng mga bakal. Naglagay kami ng mga ganyan, yung bakal na yan, medyo mabusisi din yan mga kabisay kasi pinutol namin ng may iksi. Tapos ginawa naming dawil dito para sa magiging paliguan niya ng baboy mga kabisay. Istaka ng tubig nila para sa pagpaligo. At dito, nakapaglagay din kami dito ng, ayan, may mga ano din kami dito. Nilagay na dawil para sa pakakanan naman ito mga kabisay. Ayan, para sa pakakanan. At yung PC na yan sa sentro, meron pa rin yan diyang asintada mga kabisay. Kaya magdadawil pa rin ako dyan. Nakaprepare na ang dawil dyan mga kabisay. Hindi lang muna namin inilagay. Dahil nga nag-ano muna kami makapagbuhos para matansya ko kung ilang sako talaga ang makakarga dito. So ito ay medyo malawak-lawak pa to. Sigurado mahaba-haba pa tong labanan bukas. At medyo lalong sasakit ang bayag-awang ni Lolo. <laughs> Bayag-awang talaga, no? <laughs> So siguro aabutin kami dito ng maghapon bukas. Basta bahala na anong oras man matapos, basta tatapusin namin ito bukas mga kabisay. At hanggang doon sa dulong iyon ay Ay, hanggang sa dulong iyan. Simula sa pinaghaluan na iyon, na may halo na, simula doon hanggang dine. Ayan, medyo mahaba-haba pang ano yan mga kabisay, dahil bubuhusan namin lahat ito bukas. At sana matapos namin talaga. Dahil medyo malayo-layo kasi ang pinagkukunan namin ng simento mga kabisay. Dahil na andun sa bahay ni doon sa bahay na aking tinitigilan, na andun ngayon ang mga simento. So hahakutin pa namin papunta rito. Kaya medyo matrabaho mga kabisay. Maganda sana kung naandito na ang simento. Hindi nga lang namin pwedeng i-stock dito mga kabisay dahil yun nga, baka mamaya iwanan namin ay eksakto ang bilang. Pagbalik namin ay wala na kaming bibilangin. Mahirap din naman yon. So ayan mga kabisay, at sana ay nagustuhan nyo itong ipinakita ko sa inyo. At sana sa susunod na video ko ay abangan nyo pa rin. Kung sakali man at ma-i-video ko ito bukas mga kabisay pag sinipag ako. Sa ngayon mga kabisay ay alas 5:15 na. So may uulitin pa lang ako doon na bubuli ko para ma-plain siya. Hindi naman siya kailangan na plain na plain talaga mga kabisay. Kailangan lang siyang medyo ano, kaya kailangan ulitin pa dahil medyo mayroon pang mga butas-butas. Mamaya pag natuyo, aking bubulihin ulit para wala na siyang mga butas-butas. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakarating na naman dyan sa dulo ng aking video. Sana ay i-like nyo naman at mag-subscribe yung bago pa lang, at pindutin nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo palagi sa mga i-upload kong bago. At pakishare naman. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Sana ay nasa maganda kayong kalagayan at pinapatnubayan ng Poong Maykapal. So maraming maraming salamat. God bless us. Bye-bye.